Hindi tulad ng ibang mga isla sa probinsya ng Tawi-Tawi na unti-unti nang dinadagsa ng mga turista, ang isla ng Kinital sa bayan ng Languyan madalang pa ring dayuhin. Kaya laking gulat ng mga residente nang kamakailan lang may napadpad na bisita sa kanilang isla. Hindi turista, kundi isang dambuhalang buwaya na tila singlaki raw ni Lolong.
Di' mu pasukan. Kalukawan kita.
Ang paghuli sa higanteng buwaya na puno ng tensyon.
Tabun namu' biyan, limungkahad biyan, kimutkut.
Natagpuan na nga ba ang makakatapat ni Lolong?